Iprioridad ang mga programang masentro sa kapakanan asin ikaaangat kan hobenes. Ini an apelar ni Provincial Sports and Youth Development Officer in Charge Rondon Ricafort sa bagong youth leaders na maiilihir sa Sangguniang Kabataan election sa Oktubre thirty. Sigun kay Ricafort, panahon na ngani tutukan kan hobenes ang agrikultura, salud, asin edukasyon suway sa mga nakatuodan na mga paliga.
Tignan ng council, alin ba dito ang priority natin na mapakinabangan ng ating constituents? Ganun dapat mag-isip ang isang S K chairman, no? Hindi pinaisipin niya, ay salamat, nagsweldo naman ako ng aking ano. Hindi, hindi, hindi ganun, no? Dapat uh, thinker, no? Planner ang isang, uh, at saka visionary ang isang S K chairman.
Saro pa sa pigtungkusan niya dapat matawan nin hirarom na atensyon kan bagong youth leaders ang mental health kan kapwa ninda hobenes. Makakatabang man daa sa mga ini ang pagtao nin panahon sa pagkabisa sa mga nakapalaman sa Republic Act one oh seven four two o ang S K Reform Act of two thousand fifteen.
Philippine Youth Development Plan twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Ang pangsampu ay agriculture. So napaka-importante na bigyang tuon na ngayon ng mga kabataan din ng agrikultura. Alam mo,
Ang incumbent S K Kagawad na si Chris na nagdadalagan ngunyan bilang S K Chairman kan Barangay Lamba, Legazpi, saro daa sa tututukan niya ng agrikultura. Para kaya sa iya, dakula ang magiging kapakinabangan kaini sa kapwa niya hobenes sa barangay ninda.
Yun dun sa agriculture na sinasabi nila, um, parang tutunan ko din siya ng pansin kasi nakikita lang na natin ngayon is parang ang tataas ng mga bibili, mga bilihin sa sa palengke. Tapos parang dun sa ano, bibigyan ko siya ng fund na pwedeng maging ano sa mga kabataan. Like, earnin ko sila sa pagtatanim, tapos dun sa ano, parang makakatulong din yun sa amin. Sa, di lang sa amin, kundi sa mga kabataan.
Sigun kay Ricafort, limitado ang pondo kan barangay, kaya dapat sana man na iprioridad kan lideres ang pinakaimportanteng programa na may pakinabang sa komunidad.
ang pagiging S K hindi po student council, no? Never been a student council. Ito isang gobyerno ng kabataan. Kayo ang mga opisyal eli-, elihido at meron kayong ginugobyernohan. Ito yung katipon ng kabataan. Tandaan natin na ang constituents natin ng S K is fifteen to thirty years old.
Asigurasyon niya, yaon ang saindang paggiya asin pagsuporta sa mga ibubusol na proyekto kan mga bagong maiilihir na youth leaders. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.